Yon, good morning. Meron kaming customer ni tatay, parehas kami. Lima yung parcel. O, apat, tatlo. Diba? Gustong i-cancel. Tay, gustong i-cancel, no?
Oo, gusto i-cancel, lima.
Limang piraso. Sabi natin, lugi naman tayo doon, no?
Oo.
Payag tayo kung isa lang.
Katwiran kasi nila, may tatlong attempt pa naman yun, eh.
Ayan, ayan. Ah.
Eh, yung sa tatlong attempt na yan, lugi kami. Sa seller, approve yun kasi tatlong beses may ano, eh, tatlong beses may pagkakataon para ma-deliver, pero isa lang, okey lang.
Oo. Pero, pero kung isa lang, okay lang yan, no?
Eh, ang dami, saka ang laki pa ng ang laki pa ng bulky, ano bibitbitin namin yung pabalik?
Ang dami. Lugi tayo sa tape, no?
Ta ta oo, tapos sa ano, sa Ah, hindi, binibili rin namin yung tape.
Libre lang ba yung tape? Oh, binibili namin yung tape, guys.
Oo.
Kaya huwag nyo ika-cancel yun.
Oo.
Sariling pera namin yun, no?
Maawa kayo, dapat maging ano kayo, maging responsable kayo sa order niyo.
Tapos, lim- lima yung parcel, cancel lahat.
Oo, cancel lahat, ano yun?
Lugi tayo sa gas allowance nun tayo, no?
Lugi, imbes na kikita tayo mababawasan.
Ah, tama.
'Di ba?
Lugi tayo, lugi tayo.
Minsan aawayin ka pa, eh.
Hmm. I-re-report ka daw, tay?
Oo, i-ano daw ako, ti i eh, tinakot pa ako, hiningi pa yung pangalan ko, ire-report daw ako kasi anong klaseng rider daw ako.
Oh. Ay, cancel, oh. Pero order niya naman talaga yon.
Sabi ko sabi ko, ginagampanan ko lang yung ano ko, yung trabaho.
Hmm.
Bilang rider kailangan i-deliver ko yung deliver ko, hindi yung ibabalik ko.
Ah, tama.
Kaya bilang sana receiver, maging responsable kayo sa mga parcel niyo.
Yun, maging responsable po kayo.
Oo, maglaan kayo ng pera.
Sabi. Ayan. Ito, payo lang to bilang tatay. Kasi si tatay medyo may edad na eh. No, tay? Ilan taon ka na, tay?
Ano na ako, fifty-one.
Oh, ayan, fifty-one na oh. Isipin mo, fifty-one, magdi-deliver sa'yo.
Oo.
Ganun katanda, tapos ika-cancel mo lang.
Oo, nagtatrabaho ako para sa pamilya ko.
Di ba? Oo, oh, nagtatrabaho siya para sa pamilya niya.
Para hindi magutom, kasi mahirap mahirap manghingi saka mahirap mangutang.
Oh, para hindi magutom. Hmm.
Oo, kaya
Totoo yun. Tayo, nagtatrabaho na lang tayo, hindi para yumaman eh, no?
Hin hindi para sa sarili ko.
Hindi para sa ano.
Para sa mga anak ko yun, sa asawa ko.
Yun, di ba? Tapos kakancelin mo, ilang piraso tayo?
Oo, kaka lima, tapos ang lalaki pa.
Lima. Limang piraso, tas ang lalaki pa, ika-cancel.
Oo.
Grabe naman yan. Gawan nyo ng paraan, no?
Oo, kasi dapat 'pag mag-order may pera.
Oo, totoo.
Kasi kawawa naman yung seller diyan, nag-e-effort yan.
Oh, nag-effort yung seller.
Oo, nag-e-effort kung saan-saan pumupunta para lang mabili yung ano mo, yung order mo.
Oh, may bubble wrap pa yan.
Oo, bubble wrap pa yan, oo.
Para hindi madamage yung item mo.
Oo, ihahatid pa yan sa mga pick-up, tapos magbabayad yan ng ano, ng shipping fee, oh.
Oo. Yung iba pa naman, nagko-commute lang, no?
Oo, iba commute lang para maihatid sa shipping fee.
Mm, sa shipping branch.
Kaya kaya tuloy ang nangyayari parang sinisisi ng seller na kasalanan ng rider bakit hindi na-deliver, pero ang totoo niyan, ang kasalanan niyan nasa ano, nasa customer.
Mm.
Kung ako nga lang masusunod, eh, kung ako ang seller, hindi hindi ako ano, hindi ako papayag na ma-order ka sa'kin na C O D.
Mm.
Ng C O D na.
Ng C O D para abot-abutan na lang, no?
Oo, kung, kung ako lang ang seller.
Yan, tama.
Kaya lang, siyempre, si seller nangangailangan ng customer para makarami, may tiwala sa customer, nagsi-C O D siya. Kaso, ang nangyayari, inaano siya, kinukupal siya.
Yan, tama. Yun.
Oo, ginagawang ano, parang palengke. Kapag gusto nila ibalik, ibabalik.
Kawawa rin yung mga seller tayo, no?
Oo, kawawa yung seller sa rider, siyempre.
Oh, isipin nyo, ha?
Kasi, kasi pumu-, kasi pumuputok yun sa ano, sa, sa rider.
Naisip ko yung mga seller. Oh, yung performance pa, no?
Oo, isipin ng ano.
Gas, sagasaan yung gas allowance natin dyan.
Tapos minsan pa, tatawagan ng seller yung customer, sasabihin, ay, hindi po yan deliver dito ng rider, hinihintay ko ngayon maghapon. Pero gumagawa lang sila ng kwento para hindi sila, oo, para hindi sila masira sa seller.
Alibay, alibay nila. Ah, tapos ang mangyayari, mare-report tayo ngayon ng seller.
Minsan, kinakancel. Oo, marireport tayo. Minsan, sasabihin pa, cancel.
Kawawa.
Cancel na yan. Ayaw magbigay ng I D, ayaw mag-text kasi walang load. Tapos tatawagan ng seller, o bakit mo kinancel? Ay, hindi ko po yan kinancel.
Hindi ko, kakaila, no?
Kinancel po yan ng ano, rider.
Ng rider, eh, patay tayo dyan eh.
Oo.
Tayo nga namimilit eh, no?
O di, yari na, yari na naman.
Pinipilit nga natin para makuha eh.
Oo, kasi gusto natin magka-P O D. Hindi, hindi tayo pumasok dito para ibalik lang ng ibalik. Gusto natin magka-P O D para dumagdag yung kita natin.
Hmm. Oo, tama, tama.
Oo.
No?
Kaya kung, kung ako lang sana ang nasusunod, gusto ko lahat ng order ng C O D na eh. Para mag-abang sila. Kasi bayad na sila eh.
Hmm. Tama.
Isang tawag lang ng rider, mag-aabang na sila. Yun sana, para sa akin. Para sa kagandahan ng seller, sa kagandahan ng rider.
Tama, tama. Wala namang problemang umorder eh, no?
Oo, wala problema umorder.
Eh, order lang.
Basta maging ano ka lang.
Oh, yung responsibilidad mo, ano mo.
Maging, oo, parang ah, maging ganun.
Oh, bati-bati tayo.
Oo, bati-bati tayo, magkakaibigan tayo.
Oo, tayo.
God bless all.
Kakaibigan tayo. Yun!
I love you all.
Yeah!
<laughs>
Peace out.